After a very long time away from the public eye, the queen of all media, Kris Aquino, finally made a surprise appearance. Saan siya pumunta? Bakit ngayon pa? At ano ang isiniwalat niya sa kanyang kalusugan at personal na paglalakbay? Let's dive into the full story. Noong February 25, 2025, pinarangalan ni Kris Aquino ang prestihiyosong People Asia's People of the Year Awards. Dumalo siya bilang suporta sa kanyang mahal na kaibigan, ang kilalang fashion designer na si Michael Leyva, na isa sa mga pinarangalan noong gabing iyon. At syempre, kasama niya ang kanyang anak na laging sumusuporta, si Bimby. Ngunit ang sandali ay hindi lamang tungkol sa fashion o mga parangal, ito ay isang napakapersonal na isa para kay Kris. Ito ang kanyang unang pampublikong pamamasyal mula noong pandemic lockdown. Sa isang sandali ay napagtanto niyang hindi kapani-paniwalang simboliko. Sa isang maikling panayam, humingi ng paumanhin si Kris sa kanyang pagdating ng huli na inihayag ang isang mahalagang update tungkol sa kanyang kalusugan. "I'm sorry we're late, nahirapan silang gisingin ako, 'cause we started new medicine kagabi." Ang pahayag na ito lamang ang nagbigay sa mga tagahanga ng isang sulyap sa katotohanang kinakaharap niya isang patuloy na labanan sa maraming mga sakit sa autoimmune na nangangailangan ng patuloy na pangangalagang medikal at pagsasaayos. Isa pang sandali na nakakuha ng atensyon ay nang hilingin ni Michael Leyva kay Kris na tanggalin ang kanyang maskara para sa mga larawan. Ngunit tumanggi si Kris, sinabing isang malinaw na senyales na habang siya ay sapat na malakas upang dumalo sa kaganapang ito, ang kanyang kalusugan ay nananatiling marupok. Nag-reflect din si Kris sa timing ng kanyang public appearance. "February 25 is not just any day, ito ang anibersaryo ng EDSA People Power Revolution, isang makasaysayang sandali na malalim na konektado sa kanyang pamilya." Si Kris ay nagpahayag ng kanyang pasasalamat at paghanga para kay Michael, sinabi na hindi lamang siya isang kaibigan, siya ay pamilya. Para siyang tatay kina Bimb at Kuya Josh. Higit sa isang kaibigan, siya ay tulad ng nakababatang kapatid na hindi ko kailanman nagkaroon. Sa mundo kung saan ang mga pangako ay madaling gawin, binigyang diin ni Kris na paulit-ulit na ipinakita ni Michael na siya ay isang taong tunay niyang maaasahan. Sa kabila ng pambihirang hitsura na ito, nilinaw ni Kris, hindi pa siya fit para bumalik sa trabaho. Sa isang taos-pusong post sa Instagram, ibinahagi niya na nananatili siyang kulang sa timbang at nasa aktibong paggamot para sa kanyang mga sakit na autoimmune. And when asked how she's feeling right now, matapat na sagot ni Kris, ang paglalakbay ni Kris Aquino ay isa sa katatagan, pagmamahal at pag-asa. Bagamat hindi pa siya gaanong kalakas, ang presensya niya sa kaganapang ito ay nagpapatunay ng isang bagay, lumalaban pa rin siya. And for the millions of fans who love and support her, this rare moment of seeing Kris is nothing short of special. What do you think of her emotional return? Let us know in the comments below.